Hiwalay ang bilangan. Kasi hindi naman po pwede yon. Higit sa lahat, pag nagsabay-sabayan, mamaya kung anong ipasok ng ibang congressman, alam na natin yan, na hindi naman pala economic provisions, biglang nabulagta tayo, naging parliamentary. Ayan na yung topic.
Oo.
Andyan na yung voting, karambola na yun. Or else sabihin, term extension. Forever na tayo nakaupo rito. Anong alang na lamang at may tiwala naman kami sa chairman. Okay naman, bibigay na lang namin sa chairman yung request namin, picture-picture, tapos yung e-signature, bahala na sila. Ngayon, nagsisisi ako, ba't ako nagtiwala? Kasi siningitan kami ng katangsang katutak ng congressional insertions.
Sa mga pwedeng mangyari, sa mga mangyayari kung pipilitin ng mga kongresista at sasagarin nila ang pasensya ng taong bayan.
Yeah, sino nga ba yun? Anong pangalan niya? <laughs> Who you? Nga aga, kumusta na kayo dyan?
Mabuti ho naman and thank you, Senator Ate Imee. Ma'am, ano inyong reaksyon dito po sa statement ni Congressman Raul Angelo Bongalon na kayo daw po ang responsable kung bakit ho delayed ang pagtanggap ng mga 4Ps beneficiaries dahil po doon sa realignment na ginawa umano ninyo sa pondo po ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program? 13 billion daw ang nai-realign ninyo at kaya daw ho ngayon hindi nakakatanggap on time ang mga benepisyaryo ng 4Ps.
Yeah, sino nga ba yun? Anong pangalan niya? <laughs> Who you? Hindi, biro lang. Pero ang totoo, baka nagkakamali siya kasi bago pa siya, hindi pa siya sanay. Alam naman ninyo, di ba, Ted, kapag hindi nagastos ng gobyerno ang pera, yung mga department sinusole at the end of the year. Eh yun nga ang iniibsan natin na hindi magsole kasi ayoko nagsusole yung DSWD, kailangan na kailangan ng mahirap. Noong 2022, naghi-hearing kami for 2023, aba September, umabot na ng October. Ang gastos pa lang sa 4Ps ng ating DSWD, dahil katatapos lang ng COVID, hindi maubos-ubos yung listahan at hindi pa rin matapos yung listahan ng 3, yung ikatlong listahan na nila, nagpapanik na ang DSWD. Nako, isosoli ba naman nila yung 8 billion? Sabi ko, nako, walang soli-soli. Mag-isip na lang tayo ng paraan. Kung hindi pwede sa 4Ps, ilagay na lang natin sa iba na madali na i-implement. Basta wag tayo tatanggal ng budget sa mahihirap. So napunta naman doon sa Quick Response Fund, doon sa emergency, di ba? Kapag may lindol, may bagyo, may sunog. Tapos napunta doon sa supplemental feeding kasi pagkatapos nung COVID, ang dami-dami sa mga informal settler, urban poor, napakaraming malnourished na bata. Tapos ikatlo, may AICS, napunta naman sa AICS. Kaya doon naubos yung pera, pero hindi masasabi na hindi nakuha. After that, nakita naman natin, na-solve na yung listahanan at wala naman na natanggal sa 4Ps o wala rin naman na hindi nakatanggap. Siguro yun yung 8 billion na sinasabi, yung remaining 5 billion, eh pinasok ko nga yan sa DSWD budget, pero natanggal sa mahiwagang BICAM. Dahil nga, nung 2022, wala naman tayong pera, naghahabol tayo. Dahil lahat ng pera ng gobyerno, halos lahat napunta sa bakuna.
<clears throat>
Siguro yung 8 na realign at saka yung 5 na tinanggal sa BICAM, siguro yun yung 13 na sinasabi ng mga medyo nahihilo siguro ng mga kongresista o hindi pa sanay masyado sa budgeting.
Mhm. Opo, sige. So ito ho palang budget na ito ay hindi sa present 4Ps budget or last year kung hindi.
Ay, hindi.
Opo.
Hindi talaga, 2023 pa yan at saka fallout yan.
Mhm.
Hindi kasalanan ng DSWD.
Okay.
Nagkakagulo talaga noon dahil yung listahan after COVID, dagdag bawas, tinatanggal nila ng mga graduate, pero palibhasa nagka-COVID, ang dami na naman pumasok.
Okay. Mm.
Alam niya nung former Secretary Erwin Tulfo, nagkakagulo kami sa listahan.
Okay.
Eh ayoko naman na mawala pa yung pera.
Opo.
Sabi ko, ilagay na muna sa iba na madaling i-implement.
Opo.
Lagi naman kulang ang pera eh.
Okay. Sige po, Senator Imee, ngayon po, no, may mga panawagan na para po maging transparent sa publiko, sa bayan, ang mga budget proceedings na ginagawa natin, particularly po sa BICAM. Kayo ho ba ay kasama sa mismong Bicameral Conference Committee?
Well, kung tutuusin, lahat kami kasama kasi mga vice chairman tayo, eh, lahat kami kasama. Pero yung BICAM na sinasabi, halos naging picture taking na lang kasi kung iisipin naman, napakahirap talaga na isa-isahin mo, eh napakarami namin. So ang naging habit na palagay ko dapat baguhin sa totoo lang, eh naging habit namin, eh, isaalang-alang na lamang at may tiwala naman kami sa chairman. Okay naman, ibibigay na lang namin sa chairman yung request namin, picture-picture, tapos yung e-signature, bahala na sila.
Mhm.
Ngayon, nagsisisi ako, ba't ako nagtiwala? Kasi siningitan kami ng katansang katutak ng congressional insertions.
Oh, so yung nga po, ano po ang tingin nyo na magiging solusyon dito para hindi na ito maulit at nang sa ganun din po para naman maintindihan ng bayan kung paano ho ba ang kalakaran sa loob ng BICAM na iyan?
Eh yun na nga, talaga naman, ang hirap-hirap. As you noted, di ba kapag nagsona yung Pangulo, meron siyang NEP, yung gastusin ng gobyerno, National Expenditure, yun ang unang ibibigay na budget sa Congress. Step 1. Step 2, yung ikalawa, yung Congress, titignan yung budget na binigay ng presidente, magdadagdag sila ng kung ano o magbabawas. Mag-a-adjust-adjust sila doon kung ano yung mga requisitos, lalong-lalo na yung mga district, ano, per district yung hingi. Okay, darating sa step 3, darating na yung congressional version sa Senate, titignan na naman namin yon by September or October, titignan namin naman yung Congress version na nakarepaso na yung presidential version. Pagdating sa Senate, isa-isahin namin yon at sa kasamaang palad, yung COMELEC at yung DSWD, parehong hawak ko yung budget kasi may subcommittee nga kami, naghahatian kami ng trabaho. Abay, isa-isa ko tinitignan yung sa COMELEC, wala naman 12 billion doon na naging 15 billion pa. Tinitignan ko isa-isa yung DSWD mula sa presidential budget, congressional budget, Senate budget, ni minsan umapir yung akap na yan. Ayan na, eh di dumating na tayo sa BICAM, may Senate version, may Congress version, ipagkakaisa. Eh napakakapal niyan at napakahaba. Sinasabi na lang namin, mag-small committee na lang yung ating mga chairman. May tiwala naman ako at wala naman talagang bulilyaso o kalokohan nangyayari dati.
<clears throat>
Pero ngayon, naku, nagsisisi na ako, ba't ako nagbigay-bigay ng e-signature? Biglang binaliktad naman at ang daming siningit. Kaya nakakagulat at hindi maliliit ito. Ang lalaki kaya, 12 plus 27, naku, ang laki.
Oo. Opo. Pero yung nga po, Senator Imee, to answer my question, how do you solve this kind of, how do you correct itong mukhang hindi po tamang gawi na ito na nagkasundo na kayo, may isisingit pala, at pagkatapos alam po naman natin lahat na sa ngayon, sa umiiral na ito ho naman ay malamang hindi nakasulat, no? Kasunduan na wala pong record ang proceedings ng BICAM sa budget.
Yes, that's correct. Sa palagay ko, dapat gawing transparent na lahat.
Aha.
So, ibig sabihin, kahit matagal-tagal, kasi nangyayari dyan, di ba umaabot na yan by September, October, sinusuri pa rin. Hinahabol natin yung Pasko para mapasa before the year end. Imbis na talagang naggagahol tayo sa panahon, tiisin na lang natin at siguro i-adjust yung timetable para may panahon na may Congress time from July to August, September, ibigay na sa Senate o mag-umpisa na yung Senate kahit hindi pa tapos yung sa Congress, tapos agahan para walang excuse na naghahabol ng time. Isa yon. Ikalawa, talaga naman ibigay sa lahat ng vice chairman lahat ng pagbabago galing sa Kongreso sa BICAM. Kung idadagdag pa ng Congress at ng Senate, magkaisa tayo pag-usapan at hindi lang picture taking, di ba? Kasi yun ang nangyayari. At ikatlo, yung final, final printing, walang gulatan na nandun na sa kahuli-hulihan na andyan na, bulaga. Eh wag ganon. Pag-usapan ng maigi at makita, i-edit at pag-usapan yung final edition. Higit sa lahat, maganda rin siguro na hindi lahat executivesession kasi wala naman sikreto sa public finance. Pera ng bayan yan, wala naman dapat linilihim. Kaya ibulagta na lahat at alamin ng publiko kung sino at ano talaga ang dinagdag o binawas.
How do you formalize that, Madam Senator? Yang inyong proposal na yan, will you propose a legislation para to make it on record na and then to push na ito ho'y maaprobahan natin dahil itong mga nangyayari ngayon ay nakababahala at siguro sabi nga ni Senator Lacson sa aming panayam kahapon, may batas na hong ipinapanukala tungkol dyan noon pa, hindi nakakalusot kasi nga kapag daw ho naging transparent, mawalang galang lang, may mga hindi gugusto nun kasi mawawala ng dilihensya.
Aray ko, grabe naman. Pero para sa akin, pwede siguro ayusin talaga at tulad ng sinabi niya, si Senator Koko Pimentel, marami sa amin na matagal nang sinasabi na isaayos nga yung proseso. Ayusin pati schedule, pati kung saan magtatagpo, kung sino-sino magtatagpo, para maayos at i-on record yan. Ako nga, dapat ipapublicize pa yan, kahit i-broadcast yan, i-live stream. Madali naman eh, at wala naman sikre-sikreto. At alam natin, public funds yan. Yung nakakalamang, di ba?
Opo.
Malaking bagay yan sa Kongreso. Sobrang nakakalamang yung ibang distrito, ang laki-laki. Yung iba naman, kulelat na divided by 4. Dapat walang ganunan.
Okay, sige po. Ma'am, ano ho ang inyong reaksyon dito po sa RBH number 7 ng Kamara na ang pinagkakaiba ho lamang ay yung pong manner of voting of all its members? Sa inyo po sa Senado, voting separately; sa House, eh, Congress, ano po, upon a vote of three-fourths of all its members. Ganun po lamang po kadiretsa. Wala pong specific na provision na nagsasabi na voting separately.
Yes, that's the reason na pinag-uusapan nga namin. Sabi ko, akala ko pareho lang. Tapos nung binasa kong maigi, teka, teka, bakit? Bakit ganito ito na halos pareho, tapos iisa lang yung pinagkaiba, yung voting separately. Eh, bakit naman tayo bumalik na naman sa pinag-uusapan na wala na naman yung Senate or malulunod yung boto na 24 lang ng Senate sa 300 plus ng House? Eto na naman tayo. Ano ba naman yan? Wala na tayo talagang tiwala sa isa't isa, wala nang kumpiyansa. So, ang suggestion ko, maghiwalay muna ng hearing, debate, diskusyon, yung separate houses, at tulad ng iniisip ng mga nagsulat ng konstitusyon, pati yung botohan, kahit sabihin natin same hall, same time, same channel, eh talagang hiwalay ang bilangan. Kasi hindi naman po pwede yun. Higit sa lahat, pag nagsabay-sabayan, mamaya kung anong ipasok ng ibang congressman, alam na natin yan, na hindi naman pala economic provisions, biglang nabulagta tayo, naging parliamentary. Ayan na yung topic.
Oo.
Andyan na yung voting, karambola na yun. Or else sabihin term extension, forever na tayo nakaupo rito. Ano ba naman <laughs> yun?
Opo, sige po. So, aabang po tayo sa magiging hakbang po ninyo dito po sa inyong mga binabanggit nga na mga dapat pagbabago sa BICAM at maging dito po sa RBH number 6 na ito. Meron pa ho ba kayo investigasyon dito po sa PI, ma'am? O tapos na ho ba ito?
Hindi pa tapos eh, kasi tuwing may hearing, may mga bagong pangalan, maraming ibang tinuturo. May tinuturo naman yung Attorney Red Tuason, kung sino man siya, at saka yung isa pang Greg Garcia. Pagkatapos marami pa ring testigo na humaharap at tinatanong kung paano daw i-withdraw yung signature. Kasi yung sa COMELEC daw, for record lang, ay nako, at higit sa lahat, kung talagang pera ng bayan yan, kailangan na may managot, hindi ba? Hindi naman po pwedeng libreng-libre.
Opo, sige.
Nako mga lods, exciting to! Basahin natin. Kinumpirma ni Liberal Party spokesperson Attorney Leila de Lima na tatakbo bilang oposisyon senatorial candidate sa 2025 midterm election sina Kiko Pangilinan, Bam Aquino at Chel Diokno. Kinukumbinsi rin ng partido ang pagtakbo ng pagkasenador ni dating Vice President Leni Robredo sa naturang slate. Maybe there's a higher or greater chance at success with the VP Leni leading the pack, ani ni De Lima. Grabe no? The confidence ni Leila De Lima. Ang akala siguro talaga niya ay may tsansa sila. <laughs> Di ba? Nakailang takbo na ba sila? Eh, hindi naman yan nananalo-nalo na eh.
Wala na yan, no? Talagang na-flash na yan sa inidoro. <laughs> Pero kidding aside mga Lods, excited ako sa darating na 2025 midterm election. Kasi I think tatlo yung maglalaban-laban eh. 'Di ba? Yung siguro Marcos Romualdez, no? Yung sa administrasyon na slate, sa Dilawan, no? At saka of course, no, sa Duterte. Now, sa tatlo na yan, ang malaking tanong na lang dito, 'di ba? Kung sino ang i-endorso ni VP Inday Sara. Kasi alam nyo naman, 'di ba? Almost na mga ini-endorso. Pag si VP Inday Sara ang mag-endorso, panalo yan, di ba? Pansin nyo yung kasagsagan ng Otso Diretso? <laughs> Anong nangyari sa kanila? Wale, di ba? Almost lahat ng slate or partido na nakay VP Inday Sara, panalo. At lahat ng nasa Otso Diretso, dumiretso sa Inidoro. <laughs> Bakit takot na takot itong mga kongresistang ihiwalay ang Mindanao? Talagang threat na threat sa kanila yung idea na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas, eh, no? Panoorin natin.
Having served as the committee chair on Mindanao Affairs and now as chairman on Muslim Affairs, and also having served as a provincial governor of the province of Lanao del Norte for 9 years, Mindanao as a region was the poorest region in our country. Mindanao as a region is a war-torn region. Nahirapan yung mga tao. But we have progressed over the years, even during the time, especially during the time of President Duterte. And it is continuing up to now under the administration of President Bongbong Marcos. The call for an independent Mindanao is a step backwards. So parang ang nangyayari, one step forward in terms of progress, tapos you'll call for an independent Mindanao, two steps backwards kami. That does not make sense. And we in the 19th Congress, specifically the Mindanaoan legislators, have organized ourselves to sign a manifesto. This manifesto is titled the Unified Manifesto of Mindanao Congressmen for National Integrity and Development. 53 out of 60 Congressmen have signed this. And we are one with our president that we don't need to move backwards to the time of darkness in the region of Mindanao. What we need is progress and development. And we are unified in that stand. So I think the 19th Congress, it's very clear that we will not support a movement for an independent Mindanao.
57 lang kayo, 'di ba? Pero ano ang magagawa nyo kung buong Mindanaoans, 'di ba, ay approve at gusto yung idea na yon? That's why iminungkahi lang naman, no? Iminungkahi lang naman na yung idea na yon na pagpapahiwalay sa Mindanao at gawing republika, idadaan sa tamang proseso, idadaan sa, 'di ba? Idadaan sa lagda, no? Kung agree ba ang mga tao sa Mindanao or hindi. Hindi naman yan inimpose eh. 'Di ba? May freedom to choose pa rin, no? May election, kumbaga ganon, no, na magde-decide ang taong bayan, no, ang tao sa Mindanao at hindi kayo. And grabe, no? Talagang you want na maging mas progresibo ang Mindanao? Papaano maging progresibo ang Mindanao? Aber, ikinakamkam nyo ang pera ng taong bayan. 'Di ba? Ni transparency nga, hindi nyo kayang ibigay. That's the truth. Tama? Ano lang ang ibinibigay nyo dito sa Mindanao? Kung hindi pa dahil kay former President Duterte, walang mga proyekto dito. Buti na lang, no? Buti na lang sa nagdaang administrasyon, naramdaman namin na kahit papano, kumbaga nagbigay na magagandang proyekto dito sa Mindanao. Ngayon, ano yung ibinibigay nyo ngayon sa Mindanao? Puro ayuda, ayuda, ayuda. Diba? So, paano maging progresibo dito kung pati mga kalsada, tulay, di ba, yung mga proyekto na sana ay dapat matuloy para sa mas progresibong Mindanao, kinakansel, hindi natutuloy. Kaya nagtataka talaga ako mga lods, no? May pasign-sign pa sila, may pa-manifesto-manifesto pa. Di ba? Takot yan, di ba? Ganun na ba ka Worst yung idea na yon? Or baka takot lang talaga kayong mahiwalay ang Mindanao kasi hindi na magiging ganun kalaki, no, ang tax collection sa buong Pilipinas. Buti na rin to mga lods, no, para at least aware sila sa mga pwedeng mangyari, sa mga mangyayari kung pipilitin ng mga kongresista at sasagarin nila ang pasensya ng taong bayan, lalo na dito sa Mindanao. And sa inaasta ngayon ng mga kongresista, dyan nyo makikita mga lods, no? Dyan nyo makikita na talagang yanig na yanig sila sa bawat salita at bawat sinasabi, di ba, ni former President Duterte. And bakit humantong sa ganyan si former President Duterte? Dahil din naman sa inyo mga kongresista. Di ba? Dahil sa mga kabulastugang mga pinaggagagawa nyo, di ba? And kitang-kita ng mga taong bayan yung People's Initiative, transparency, ayaw nyo ipakita sa tao saan nanggagaling yung pera ng, di ba? Yung pera na ginagamit nyo. At kung ano-ano pa na buti na lang na expose at ngayon ay kitang-kita na ng taong bayan kung ano ang mga pinaggagagawa nyo.